Give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano ka kalampa? Go.
4.
Makikita sa 500 peso bill.
Ninoy Aquino.
Mabisang paraan para bumaba ang high blood.
Pineapple juice, uminom.
Una mong naiisip kapag sinabing isla.
Palawan.
Saan delikadong mamasyal pag may kasama kang bata? Ma'am, tignan po natin kung ilang puntos na nakuha ninyo. Tignan po tayo. Scale of 1 to 10, gaano ka kalampa? Ang sabi niyo po ay 4. Ang sabi ng survey ay wala. Makikita sa 500 peso bill, sabi niyo Ninoy Aquino. Ang sabi ng ating survey ay
Top answer!
boom! Very good. Mabisang paraan para bumaba ang high blood. Sabi niyo, minom ng pineapple juice. Ang sabi ng ating survey ay boom! Wow! Una mong naisip kapag sinabing isla, sabi niyo Palawan. Ang sabi ng survey ay meron, meron. Sayang yung huli, saan delikadong mamasyal pag may kasamang bata, hindi na natin naabutan. Pero ano sana gusto niyo sabihin?
Horror movie.
Horror movie. Okay. Di bale, may 78 points po tayo. Ma'am Lani.
Thank you.
Good job, good job. Tawagin na po natin si Miss Ben. Ma'am.
Yes, sir.
Si Ma'am Lani po ay nakakuha ng 78 points.
Okay.
So, 122 na lang.
Okay.
We can do this.
Sana, sana.
Yes. Kayang-kaya po. At this point po, makikita ng viewers ang mga sagot ni Ma'am Lani. Give me 25 seconds on the clock. Here we go. On a scale of 1 to 10, with 10 being the highest, gaano ka kalampa? Go.
5.
Makikita sa 500 peso bill.
Tao.
Mabisang paraan para bumaba yung high blood.
Oh, no rice.
Una mong naiisip kapag sinabing isla.
At dagat.
Saan delikadong mamasyal pag may kasamang bata?
Bangin.
Alright, Miss Ben. Magkakaalaman na po. Makukuha kaya natin ng additional. We'll see. On a scale of 1 to 10, gaano ka kalampa? Ang sabi niyo, 5. Ang sabi ng ating survey ay, boom! That's a top answer.
Wow!
Makikita sa 500 peso bill, ang sabi niyo, tao. Ang sabi ng survey ay, meron. Ninoy Aquino, ang top answer. Mabisang paraan para bumaba ang high blood, ang sinabi niyo ay no rice.
<laughs> Una yun lang nais pumasok.
Ang sabi ng survey ay,
Diet, diet.
meron. Ang top answer ay pineapple juice. Nakuha, Miss Lani.
Oh.
Ito, una pong naiisip kapag sinabing isla, ang sabi nyo, dagat.
Ah, unang naiisip.
Yes. Ang sabi ng ating survey ay,
Ang iniisip ko kasi
Top answer! That's a top answer! 30 points to go! 30 points! Mabigay kaya ng sagot ninyo? Ang sagot sa huling tanong, saan delikadong mamasyal pag may kasamang bata, ang sabi niyo sa bangin.
Yes.
Alam naman nating delikado sa bangin. Pero ang tanong, kaya po ba ng 30 points para makuha ang jackpot?
Sana.
We'll see.
Kahit 31 lang.
Sabi ng survey, sa bangin ay... Oh, sayang! 8 points.
Okay lang.
Ang top answer ay sa mall.
Oh, mawawala.
Sa mall. Yun po ang top answer doon. Anyway, congratulations, ma'am.
Thank you, sir. Thank you.
Meron pa rin po kayong 100,000 pesos.